Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat sa mga taga-Roma, chapter eight verses thirty-five to thirty-nine. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pagmamahal ni Kristo? Ang kahirapan ba? Ang kapighatian? Ang pag-uusig? Ang gutom? Ang kahubaran? Ang panganib? O ang galak? Ayon sa nasusulat, alang-alang sa iyo, nanganganib kaming mamatay sa buong maghapon. Ibinibilang kami sa mga tupang papatayin. Hindi. Ang lahat na ito'y kayang-kaya nating pagtagumpayan sa pamamagitan niya na nagmahal sa atin. Sapagkat natitiyak kong ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga bagay na darating, ang mga kapangyarihan, ang kataasan, ang kalaliman, o alinmang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na ipinadama niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Noong pinagninilayan ko itong uh, sulat na ito sa taga-Roma, napaka meaningful ang sino bang makapaghihiwalay nga sa atin. Siguro meron tayong mga pagnanais humiwalay sa Diyos, ngunit ang Diyos ay tuloy-tuloy na nagmamahal at hindi tayo iiwan. Hindi maging kahirapan man, maging sakuna o kapighatian, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang Diyos kapag umibig ay tuloy-tuloy, walang halong uh, paghihirap, walang halong uh, panluloko, kundi dalisay ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ito minsan ang source ng kasalanan ng tao. Kapag ninais ng tao na umalis na siya sa Diyos, yan ang malaking kasalanan. Kaya lang, ang Diyos ay tuloy-tuloy at patuloy na nagmamahal sa atin. Yan katindi, yan kasarap ang pag-ibig ng Diyos sa atin. So, ito po muna at saan at manalangin tayo. Ama, sa pagdating ng bukang liwayway, ipadala mo ang sinag ng iyong ilaw upang liwanagin ang aming puso. Gawin kaming maging makatotohanan sa iyong aral at panatilihing malaya mula sa kamalian at kasalanan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. So ito po muna and God bless po sa ating lahat.